So, ano nga ba mangyayari pagka nasira yung capacitor ng sewing machine natin? So, meron tayong dalawang capacitor. So, ito, tsaka itong luma. Um, lumobo siya. Tsaka ito yung bago na binili ko sa online. Yan. fourteen U F. So, paano nyo malalaman na sira na yan? So, dalawang paraan para ma-check. Una, pwede nyo makita yung appearance niya. Deformed. So, unlike dito, wala siyang sign na ano, defect. Kung di naman, meron kayong dapat tester. So, yan. So, lalagay nyo sa times one, times ten. And check nyo kung may palo siya. So, check natin tong sira. So, check natin. So, itong isa. So, bawat, bago nyo i-ano, i-short nyo muna. So, na, check nyo kung may palo siya. So, wala. Balik rin natin. So, wala siya. So, ito yung good. So, pag check natin, lahat babalik siya. Then, pag binaliktad nyo naman yung tester, lahat papalo siya at then babalik. So, yan yung good. Okay. So, pwede nyo rin check yung tester nyo gamit yung digital. So, ganito yan lang. Ganito lang yan. Set nyo sa um, microfarad. Then, check nyo. So, ito, fourteen U F plus minus five percent. So, check natin. So, dapat palo siya ng fourteen. So, pasok siya. Pasok siya dun sa five percent. Okay. So, yung isa naman.
So yan, loss one point seven na. So ito, tendency nito, ugong lang yung machine natin. Nasira yung clutch motor. So dito, ilalagay lang natin doon sa starting. So dapat uh, proper insulated and then lilinisan na rin natin mamaya ito. Ayan.